Shout out sa mga idol ko dito sa may bandang Dorotea. Kala ko ikaw ay akin. Toto ka sa aking paningin. Ngunit nang ika'y aking yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko. Baliwala lamang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang Maykapal. Ngunit ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. Dito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit sa luha, pagbabayaran mo. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin. Nasasaktan ang damdamin, gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako ay nasa ilalim, bukas ay nasa ibabaw naman. Shout out sa mga nasa ilalim, bukas nasa ibabaw naman. Ayoko na sanang, ilaw, ilaw, ayaw ko na sanang kumanta, kaso lang eh, pipilitin natin, pang-content lang ito. Shout out, shout out muna sa mga idol natin. At thank you sa inyong patuloy na panonood sa aking kanta na Sintonado. At sana po ay hindi kayo magsasawang manonood. Shout out, shout out, Luzon, Visayas and Mindanao. Lumayo ka man ay may naiiwan ang bakas ng ating pagmamahalan. Hello, hello, shout out. Na hindi kita malilimutan. Hello, hello. Oh. <clears throat>
Sarit nga. Lagyan mo sarit.
Medyo sintonado na yung aking lalamunan. Ang halik mo, namimiss ko. Ang Balik mo, namimiss ko, bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, baby! Sa tuwing nakikita kita, naninibugo ako, baby! Pag may kasama kang iba. Hello, shout out, shout out! Ay, ang masa ko. Thank you, thank you sa iyong